Ako po si Flordelina Delos Reyes, KMBI member at isang negosyante. Nag-start po ang Flora Food Products since 2017. Before kasi nag-work ako sa government, parang feel ko hindi yun yung line ko. Nag-work ako sa agency, parang hindi pa rin. So ito na talaga ang line ko. Nag-start ako sa mga accessories, sa mga bracelet, mga souvenir. Yung anak ko po ang nag-introduce sa akin na gourmet tuyo. Doon ako nag-start, tapos na-encourage ako hanggang sa lumawak ng lumawak yung kaalaman ko. Gumagawa ako ng sarili kong product. Natutunan ko na lang by my own. Nag-start ako sa spicy tuyo. Sumunod, gourmet tinapa, turmeric and ginger, yun po. Hanggang sa pinag-aralan ko na po sila isa-isa. Kaya po ako nakapag-start, yung friend ko, ini-introduce ako sa DTI. Sila yung nag-ano sa akin, nag-grow. Lahat, pati mga labeling, mga IPO, mga seminar sa mga hotel, kung saan saan nila ako inaano, doon po na-develop ako. Ako po yung nagsusupply sa Pasalubong Center ng San Jose Occidental Mindoro. Doon ako under ng DTI. Taga Mindoro po ako. Tapos, pero since 1980, nandito na kami. Tapos, nung nagawin nga po ako ng Mindoro, ayun, doon na po nag-start yung business ko about Flora Food Product. Ang pinaka-best seller ko po ay yung spice vinegar or pinakurat, spicy tuyo, banana chips. Na-invite po ako sa Mega Mall, SM Mega Mall, sa mga arawatan ng Occidental Mindoro. Lahat po yun ng lugar nililibot po namin. Naging proud ako nung ako ang napili ng Best Innovative ng DTI. Yun lang, doon ko lang masasabi na kaya ko pala. Yung nagagawa nila, kaya ko rin po pala. Ang malaki po talaga ang capital kasi start po sa sticker, pouch. Hindi naman tayo pwedeng bumili ng 10 pieces na pouch. Talagang hundreds. Kahit sino naman siguro gustong manghiram ng puhunan. Pero naengganyo ako nung na-invite ako dito. Ang sabi ko nga, maganda ang KMBI kasi hindi lang sila nagpapautang. Kung hindi, tinutulungan niyo po kami. Tapos nakita ko na about the God, nag-aano din po kayo ng ganon. So sabi ko maganda kasi bukod dun sa natutulungan niyo po kami ng yung about financial, talagang inaano niyo po yung product namin na makilala. Ano po, sipag at tiyaga lang naman din pa talaga. Kasi kahit na sumasalang po ako sa mga event, hindi ko iniisip na Kaya ba itong maubos lahat? Tapos hanggang dun sa final na talagang ano, na hindi ako maniniwala na nasa-sold out lahat, na uuwi ako nang wala akong dala. Yun lang po na talagang sipag at saka tiwala lang po sa sarili na kaya talaga. Ako po si Flordelina Delos Reyes, KMBI member. Masaya po dito sa KMBI.